Hey guys, gala tayo dito sa karamihan nyugan at tingnan natin kung marami ng mga bunga at pwede na tayo manguha guys.
Bunga ng buko.
Ayan guys, oh. Ito kayo, ang daming bunga at so puro nyugan to guys. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Alam niyo guys kung saan pala itong lugar na to. Ay, ito ay dito lang naman sa Bicol. Ayan. Dahil nagpa-travel kami at pumunta kami sa Bicol at silayan ng mga nyugan doon. Tingnan natin kung marami ng bunga guys. So guys, thank you pala sa yung panonood and maraming maraming salamat. So tingnan nyo guys ang mga nyugan dito. Mataas na at marami pang bunga. Guys.
Bakit nyo kasi iniwan si Saiden?
Guys, yan guys ay nanguha kami ng bunga ng buko at tikman dito sa mga bulinggit kong mga pamangkin. At makatikim man lang ng bunga ng buko. Ayan guys. Sila ay sarap na sarap sa fresh, fresh na fresh na bunga ng buko guys.
Hi, James.
Ayan. Ayan pala yung aking kuya. Shout out sa aking kuya na si Kuya Abner.
Yan, iyo.
Ayan. Nanguha uli kami. Sumababa lang ang puno ang aming pinanguhaan guys. Ang nanguha pala ng bunga na yan ay ang aking pinsan na
Oh.
si Bilog. Siya ang nanguha.
Yan, baba kasi ng nyog.
Ayan guys. Yan, tinatry ng kuya ko abuti ng bunga.
Ay, hindi yan. Itong isa.
Abot na abot niya lang, baba lang eh.
Sige nga, abutin mo nga.
Ayan guys.
Ito na lang, kunin mo yung laya.
Baba lang. <laughs>
Oo. Hugutin mo na. Yan.
Nangunguha ako ng nyog. Ito, inaakyat ko to.
<laughs> Inaakyat niya dyan sa baba ang katayo. <laughs> Uy.
Buka. Pang ano nga yan? Ah, parang limbod eh.
Malinghudan.
So guys, hanggang dito na lang guys, and maraming maraming salamat. And shoutout sa pinsan ko na si Bilog, ang aming tour guide at nanguha ng mga bunga ng buko.
Maganda to hamuran Buko. Buko, sabaw ng
Yan guys. Shoutout kay Insan.